Pinag-aaralan pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang naging apela ng Health Department na suspindihin ang limang porsyento na contribution hike ng PhilHealth. Si Joshua Garcia sa detalye.
Pinag-aaralan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang apela ng Health Department na suspindihin ang five percent contribution hike ng PhilHealth. Ito ang kinumpirma ng Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil. Makaraang makarating sa Malacanang ang rekomendasyon ng kagawaran. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kung matutuloy man ang pagtataas ng singil ng PhilHealth sa mga miyembro nito, dapat nasa four point five percent lang sa halip na limang porsyento.
My recommendation is to start from where we stop, not the current five percent. That to me is the logical way to lift the suspension. We don't jump to a very high kasi kawawa yung mga tao.
Dagdag pa ng kalihim, may sapat na pondo ang PhilHealth para magpatuloy pa na magbigay ng benepisyo at serbisyo.
My position is I think PhilHealth has enough money to actually continue to give benefits, and it will not be hurt by delaying the, the increase in premium.
Samantala, target ng D O H na masugpo ang malnutrisyon sa bansa sa loob ng isa hanggang dalawang taon. Inilatag ng kagawaran ng mga planong reforma sa health services upang matugunan ang mga isyu sa kalusugan sa bansa. Ayon kay Herbosa, may dalawang pangunahing prioridad para mas mapahusay pa ang healthcare system at matutukan ang mga sakit sa bansa tulad ng immunization, nutrisyon, maternal mortality o yung kapakanan ng mga buntis, tuberculosis at H I V, mga non-communicable disease gaya ng hypertension at diabetes, agaran detection sa cancer at digital health o yung digitalization para ma-centralize ang mga health record at road safety. Lumalabas na nasa twenty-seven percent ang rate ng child stunting sa bansa o yung pagkabansot dahil sa malnutrisyon, nakatumbas ng tatlo sa sampung batang Pilipino.
The Philippines deteriorated. We went down. Our nutritional rate, our, our life expectancy went up, but our, our nutrition didn't improve. Bakit? Yung feeding program natin mali. Pinifeed natin sila at age three, yung daycare, age three or four. Huli na yon. If we feed natin sila sa, sa school age, huli na yon, stunted na yung brain nila.
Dapat na mabigyan ng tama at sapat na nutrisyon ang mga bata sa sinapupunan pa lang o yung first one thousand days. Siguruhin masusustansyang pagkain ang maibibigay sa mga bata.
We need innovation. We need a human capital that will drive this the economy forward. So we need to save these children through the first one thousand days.
Paiigtingin din ang health literacy sa mga ina mula sa pagbubuntis hanggang sa magsilang.
It's a tall order. Changing nutrition from three out of ten children to zero stunting. Yun ang goal natin. But we need to educate mothers. We need to educate everyone.
Hiningi rin ng D O H ang tulong ng media sa pagpapaabot ng tamang impormasyon sa publiko, sa pangangalaga ng kalusugan at pagtataas ng kamalayan sa komunidad upang malabanan ang malnutrisyon. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.